Hi guys! Ngayong araw nga ay nakagayak na ako at ang aking pamilya. At kitang-kita nyo naman po sa ating caption na magbabakasyon nga muna tayo ng 3 araw sa may probinsya. At ang probinsyang pagbabakasyonan nga po namin ay sa probinsya ng aking lola sa may Ilocos Sur. Dati talaga nung wala pang pandemic, taon-taon nga o kada mahal na araw ay umuuwi kami sa may Ilocos. Kaso nga lang, simula nung nagka-pandemic ay medyo nahinto nga. At ngayon na nga lang bumabalik yung ganun nga namin na pagbabakasyon dito. At ayan nga guys, may kapitbahay nga din kami magbabakasyon dito sa may Ilocos. As in, sabay na sabay namin sila guys, pati nga po sa pagbiyahe. Kasi nga po, iisang bus lang o bus yung aming sasakyan papunta nga sa may Ilocos Sur. Pero mas mauuna nga po kami bumaba sa kanila guys, sa mga taga Ilocos nga, yung Candon bus line, at doon nga po sila bababa. At kami nga po, bababa kami bago nga po mag-Candon, doon nga po sa may Vical. Dito nga po yan sa may Santa Lucia, Ilocos Sur. At ang alis nga po namin dito sa may Manila ay 10 PM. At siguro guys, mga estimate ko, mga 5 or 4 nga nandun na kami. Kaso nga may hindi talaga magandang inaasahan. Dahil nga po yung sinakyan naming bus ay nahuli pa nga. Dahil nga po yung isang ilaw sa may harap ay hindi nga po gumagana. Kaya nga po talagang pinara kami ng mga nagche-checkpoint. At bago nga po kami pinagbiyahe ulit ay pinasigurado nga po muna ng mga nagche-checkpoint na gumagana na nga po yung ilaw sa harap. At dahil nga po kailangan pang ayusin, ayan, nag-stop over nga po pala kami muna. Dito na nga po yan sa may TPLEX. At nag-Jollibee nga lang po kami dito para pampatawid gutom lang. May mga baon naman kami guys na kanin, itlog, hotdog, siomay. Kaso nga lang talagang abala pa pag kinuha pa namin dahil nga nasa taas pa talaga. At kailangan pa talagang isandok. Kaya ayun po, nag-stop over muna kami sa Jollibee. At mga 2 hanggang 3 oras nga po na pagbiyahe, stop over nga po ulit. At ang kinain naman po namin doon ay lugaw. At grabehan nga po dahil yung lugaw nila kahit sa halagang 40 pesos ay grabe naman talaga sa sarap. Kahit nga po hindi mo natimplahan ay napaka-okay na talaga niyang kainin. At mga ilang oras nga po ulit na pagbiyahe, nandito na nga po kami sa may Ilocos Sur. At bago nga po kami bumaba sa may bus ay namalengke nga muna sila mami at nagpadaan nga po muna sila sa may bayan. Dahil bibili nga lang po sila ng pang-ulam namin ngayong umaga at mamayang gabi. At share ko nga lang din po sa inyo guys, bago nga rin po kami bumaba ng bus ay nag-insulin na nga rin po ako. Kasi sabi ng daddy ko parang hindi na daw maganda itsura ko dahil nga po nangangalumata na ako. At inaamin ko naman guys na talaga medyo mataas na yung sugar ko noon kasi nga hindi ako nakapag-insulin bago umalis sa bahay. Kaya nga nung nasa bus na kami ay grabe talaga yung pangangalumata ng mata ko. At sumakto pa nga na wala akong tulog dahil nga po maaga kami nagising dahil nga po may church kami noon. At yun na nga po, sinundo na nga po kami ng mga kamag-anak namin dun sa may arko para nga po ihatid dito sa may laod. At ayan nga po guys, pinapakita ko rin sa inyo yung lola ko nasa may tuhod. Nanay nga siya ng lola ko at alam nyo guys, nakakatuwa nga.
Nga po yan. Kasi sa edad niya na 90 years old, ganyan pa po siya kalakas, naaalala niya pa kami. At parang nasa 70 to 80 nga lang po siya. Pero dahil nga po sa katandaan, minsan nga po ay nagiging ulyanin na rin. Pero hindi rin talaga mawawala yun, guys. Yung iba nga po kahit 60 lang ay talagang ulyanin eh. Siya pa po kaya na 90 years old. At sobrang saya ko nga kasi naabutan ko yung lola ko, tapos pati na rin yung nanay ng lola ko. Kaya talagang super mahal na mahal ko yung mga lola ko dahil nga naranasan din namin yung pagmamahal nila. At talagang ibang-iba din po kapag may lola kang nakagisnan. Yung tipong kapag pinapagalitan ka ng magulang mo, nandyan sila para nga i-comfort ka. At aminin nyo guys, halos lahat ng lola ay ganun nga, yung mas kinakampihan pa tayo kaysa sa mga magulang natin na anak nila. At ayan nga po guys, naparami na naman nga po yung daldal ko sa inyo. Pagdating nga po namin dito sa may bahay, ang una nga po namin ginawa ay nagkape muna para magising ng saglit. At pagtas nga po magkape, pumunta nga lang din po kami sa may daya kung saan isang lugar dito sa may Barangay Vica. Dahil nga po namiss din namin yung lugar na yun kasi nga nung maliliit kami ay talagang dumadayo pa kami dun para nga po makipaglaro lang, magbike. Tapos nung pagdating ko nga dun, yung mga dati ko rin kalaro ay medyo malalaki na nga rin. Kahit nga parang di nila ako naaalala, sila nga ay alalang-alala ko pa rin. At pagtapos nga po namin pumunta sa may daya ay umuwi na nga rin po kami dito para nga po makatulog na. Dahil nga po talagang mga wala pa kaming tulog. Dahil nga po talagang nakakapagod din bumiyahe, yung tipong kahit nakaupo ka lang ay nakakapagod pa rin talaga. Kaya ayun guys, pagdating po namin dito, kumain lang tapos natulog na nga agad kami. At nakatulog nga ako guys mga 9 at nagising na nga po ako ng mga 2 PM. At pagising ko nga po ng 2 PM, ang isa pa nga sa pinakamasarap dito sa may probinsya namin, pagising mo ay may kakainin ka na. At alam ko nga po sa mga nagbabakasyon din, kapag may bisita nga po sila ay talagang inaalagaan nila, inaaruga nila. Grabe din talaga magmahal yung mga kamag-anak natin dito sa may probinsya. At fast forward na nga po, dahil nga po wala nang init at papalubog na nga yung araw at lalabas na yung sunset, ay napag-isipan na nga po namin pumunta dito sa may dagat. Isa nga po sa mga exciting part tuwing luluwas talaga kami dito sa may Ilocos. Hindi pwedeng hindi talaga kami maliligo dito kapag uuwi. Kasi biruin mo po, 5 minutes lang, bababa ka lang po ng saglit, ay ayan na, andyan na yung dagat. Kahit nga po ngayon nag-e-edit ako, pagpasensya nyo na ngayon konting ingay guys, dahil nga talaga napakahangin at talaga maririnig mo rin yung alon. At ayan na nga guys, sobrang nakakasatisfy nga, ayan na nga yung sunset. Hindi na ako magsasana all sa Facebook kapag nakakakita nga ako ng dagat tapos may sunset. Kasi nga ayan, talagang nasa harapan ko na siya. Talagang sinulit ko na mag-video, mag-TikTok. At syempre ipakita nga din po sa inyo. At fast forward na nga po, pagtapos nga po naming maligo ay agad na rin kami nagbanlaw. At dito nga po walang gripo, talagang mga poso lang, kaya ayun, kailangan mo talagang mag-igib. At para sa akin nga, talagang gustong gusto ko rin mag-igib dahil nga sa may Manila ay wala talagang ganun. Talagang bubuksan mo lang yung gripo at ayun na nga, tutulo na yung tubig. Pero dito nga ay talagang kailangan mo pa mag-exercise bago ka nga makaligo. At ayan nga po guys, pagtapos nga po naming maligo, konting kantahan nga lang po. Bonding kasama yung mga pinsan namin, yung mga tito-tita namin. At hindi ko na nga po pinarinig yung kanta ko sa inyo dahil nga po baka masira lang yung araw nyo. Joke.
At ayan nga po, flex ko lang po sa inyo yung tarukoy. Crab na maliliit nga yan, guys, pero ang tawag nga po niyan dito ay tarukoy. Mga baby pa nga lang yan, guys, pero kapag pinrito mo yan, pinakuluan mo, ay grabe talaga, guys. Talagang napakasarap, lalo na nga kapag malutong. At kapag may sawsawan kang suka, para talagang chicharon, pero crab yun, guys, ha. Hindi nga po oy, pero nakita nyo naman sa mukha ko na talagang nasarapan ako sa pagkain nung crab. Oh, baka may mag-comment na naman dyan ng words na nasarapan sa comment section, ha. Joke. At ayan nga po, nag-request nga po yung daddy ko na kumanta nga daw po ako ng palagi niyang naririnig na pinapatugtog ko. Yung bawat pyesa nga po. Sabi nga ng daddy ko kapag naririnig niya nga daw yun, lagi niya nga daw po akong naaalala. At ayan nga guys, kahit unang araw pa nga lang po namin dito, ay sobrang nag-enjoy na talaga kami.